Good morning guys, magandang araw sa inyong lahat. Kuya Jazz nga pala. Basta sa buhay, masipag at matyaga lang tayo, everything is possible. For today's video, mag-harvest po tayo ng hinog na papaya. Tara, samahan niyo ako. Ito nga pala ang aming munting farm. Ito yung sa may rabita namin, saka sa may manukan. Ito nga pala yung papaya na aking pinahiga. Mataas po ito dati, pinahiga ko siya. Tingnan mo po, dalawang puno niya nagsanga. Maliit lang po yung puno niya pero maraming bunga. Yan po, gusto ng manok ang papaya. Ano kaya ang magandang gawin dito sa dalawang ito? O, ayan po, pipitasin na natin ang papaya. Matamis po yung papayang yan at kulay mapula-pula ang laman niyan. Hinog po sa puno yan. Yan po yung paborito kong papaya. Bihira po namin iyang igulay saka ipagbenta. O, ayan na po yung papaya. Yan po. Okay po. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang i-like at subscribe ang aking Facebook page. Maraming salamat po. Paalam!